Partida seventy-five na ang tawad dito sa apat na ito.
Live na live po tayo sa
Hmm.
Yan po ang side dito ng Talong T V.
gitna. Live na live sa init.
three hundred.
Partida la seventy-five.
Partida seventy-five, three hundred ang tawad sa apat.
Ang gusto ko po naman, partida seventy-seven.
Ayun dito na lamang kita eh. Hindi, kinta kahiya pa sa maga.
Sige, sige.
Ayaw, sundo na.
Kano inabot?
Magkano kay Jason?
Ay, nabaw, na, natanggap pa naman ako ni Nestor ng ah, mga pahabol.
Ah, natanggap na.
Mm-hmm. Abot na abot pa.
Ilan yan?
Araw-araw ay Pasko.
one, two, three, four, five, six, seven. Isa.
Ay mga busing, bumili ako ng baka, one twenty-eight, dalawa, limang taon ko nga alaga, three hundred twenty ang isang baka.
<laughs> Ah.
Pag pinagbili ko. Tandaan nyo, pangalan pa nga, may kaunti, pero hindi malaki.
Yan ang magandang araw mga Talongs T V. Tayo po ay pumunta dito sa isang binabagsakan ng mga baka dito sa Ibaan, Batangas, sa Barangay Malainin po, uh, sabay sabungan. At uh, sinama natin sila Boss Jason at meron po sila mga bakang dinala dito ng mga uh, patining na po, yung mga malalaki na talaga. At tayo mag-update ng mga presyo nila dito at yung maka, at tatanungin natin yung mga magbabaka dito ng ilang impormasyon lalagay sa pag-aalaga ng baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating uh, cattle farm visit. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan yung mga baka nila binababa na dito.
Hindi!
Oh, shout out kay Boss Talong.
Ano?
Naka-vlog kayo.
Ito, ang boss ng Ibaan. Si Boss pa nga.
<laughs>
Abil naman eh.
Ayan.
Ay, ay, yun lang kilala. Hindi ako kilala rito na.
Ay, hindi naman kilala yun doon.
Ayan ang mga buyer nila, nakabang na.
Diyan, dyan na malalaki.
Dahan-dahan lang. Yung thirty-two heads daw po ang baka nila din dumating din nila dito. Yung mga talagang tamang gulang na yung mga pampating na talaga siyang dinala dito. Yan na yung mga buyer nakabang na dito. Mga mamimili.
Uwe.
Ang presyo daw dito ay seventy-eight five ang halaga.
Hindi, wala yung... Hindi kami mga makakapag ng may sasabihin mo may was. Mga su mga suking na. Hindi kami magdadagyan ng masasabihin niyo may mga bago may anak po.
Eh, ako pambila si Jason.
Kilala mo agad. May bagong sa garpaw. Yawn.
Yan, seventy-eight five daw ito na ito partidahan.
Sinisika na yan. May dalang halabas.
Yung apat na magaganda.
Oh, wait, kay
Mm-hmm.
Yan.
Jumpulyaw, dalawa.
Ayun daw. Tsaka ito, tsaka ito, tsaka yun. Yung mga gandang apat na sana isa. Ay, ito palang apat na to.
Patay tayo dyan.
Napili ni Boss. Ayan, Boss Jason. Ang gusto ni tatay.
Yung apat.
Ay, ito magkakasabing to. Ayan, apat daw. Ayan, ito raw ang taturo ng tatay. Atawad na ito. Ang atin ang tawaran.
Yan.
Malaking lugi, kuya.
Manip manipis ang ka na.
two eighty daw ang apat.
Nakakatubo ka na ng malaki. Ito, lugi pa rin hanggang ngayon.
Yun yung tatlong sunod, two eighty.
two eighty, pitong po.
seventy.
Pitong po, partida.
Kaya to si Jason.
Wala, wala, wala nakapasa.
Lugi daw.
Tulong kayo kung gano'n yung
Mm, seventy-eight pa.
Buwasan na po niya, tigwa one five.
seventy-seven partida. Hmm, lalaki.
Hindi nagpupuno hanggat di nag... Kaya tamba ko ngayon.
Hindi, ating ipalalagay ho dito. Kalasin nga niya pag sumasama niyo yung apat na yan para makita dito. Kaya lang malitingnan dyan yung naka... Pero lalaki ho yan.
Yan, lalapit ito mga baka to. Partida seventy ang tawad.
Dinala na niya.
Pigbabawasan tagwa one five seventy-seven na lang daw itong bawat isa. Apat na baka.
Alin po manifest ko? Hindi pa tatinan niya. Sobra lang ang gutom po ng baka. Hindi ho manipis ara.
Dani, isprake.
Takot eh.
Hindi pwedeng interest rin nakabubok kahapon.
Sobra lang ang gutom mo. Wala pang almusal yan ang mga baka.
Feeling inaw.
Gwapo daw yung mga baka. Yung mga baka lang.
Gagaling din dadali.
Ayan o.
Napakaganda naman po niya.
three hundred.
Partida la seventy-five.
Partida seventy-five, three hundred ang tawad sa apat.
Ang gusto ko po naman. Partida seventy-seven.
Kabawasan ng tagda dalawang libo. Ayan, partida seventy-five na ang tawad dito sa apat na ito.
Live na live po tayo sa
Hmm.
Yan po ang T V po sa Talong T V.
gitna. Live na live sa init.
Maraming follow ho yan.
Anong tawag yan? Talong.
Ayan po sila.
Talong.
Sila, sir.
Talong.
Si Garcia.
Uy naman ako.
Sir, ano na po ito? Papaiwi? Paiwi?
Yan o.
Papaiwi. Papalaga. May kausap na, sir.
Oo.
Ito daw yung papaiwi.
three oh eight lang pa ang bibigay.
Oo, malapit na.
three oh eight daw.
Matali na rin.
three hundred.
Babigungan.
Bogs, official na.
Si Mama nakausapin mo?
Kaya hindi ba mataas-taas, tagala ang quality ng baka.
Ayan o, three oh eight daw.
three oh eight.
Ah, eh. Magtatagal kayo sa Lipa?
Ayan. Ah, sila, sila boss ang mag-aalaga, kayo po ang mag-aalaga. Kayo na rin po ang nag-aano ng presyo, kumbaga. Para habulin din yung to, ano, pagtutubuin, ano. Ah, sila, kuya. Oo. I- ilan po ang pang inyo? Ilan ko yung alagaan mo din sa ano?
Salang muna.
Ay, isa lang muna sa inyo. Pero may mga alaga na kayo?
Wala na, nabenta na.
Ah, naibenta na.
Are, dalawa.
Benta na.
Si Kuya dalawa naman ang kanyang pinipili, ano.
Hmm.
Kayo na pa rin po lang nag-ano ng presyo, no? Kayo na rin nananawad. At kayo, kayo ang nakakalam kung paano ibibenta ang tutubuan, ano, mga baka. Mm. Kamusta naman po kita sa baka?
Ayos lang naman.
Kat
May, na, may pambili na namang asin.
<laughs> Ang bilis na asin. <laughs> Yan sila, kuya.
May natubo pang pambiling asin.
Pambili. Pero ilang buwan po kayo nag-aalaga ng baka? Ah, five to six months lang na mabilisan po, ano? Dumalin kayo, malalaki ang kinukuha nyo. Hmm, yan pala ang ano nila, kuya. Nagpipids din kayo? Kaya?
Minsan nagkuhan, pinakain, pinas, pinainom ng feeds.
Ah, pids din po, pinipids nyo. Ah, yun pala, pinipids nyo.
Kuya!
Yun pala.
three oh five na lang. three oh five. Binawasan pa tatlong libo.
three oh five.
Ah, kuya talagang hindi lang nakita ko.
Hindi na, talagang ano na yun.
three oh five po.
three oh five daw bibigay ito.
Ay, pili ka na lang. seven to six ba sila? three oh four. Sige na po.
Taas.
Malalaki naman po rin. Aha.
seventy-six daw.
Ayaw, ayaw na eh.
Arin, may lalagyan ko na ng pangilong.
Yun.
Maya na.
Hanggang three hundred na lang daw. Pamuna, at nailayo ikaw kung laging kinukunan.
<laughs> Ayos na, binigay na.
Oo.
Buena mano.
Pamuna na lang.
three hundred.
Susukan niya na.
Oh, nag-aabot na sampung buwan, hindi pa ito na isa.
Ayan, kasundo na. Sir, kayo po ang kayo, kayo po ang magbabayad nito.
Oo, oh, yan manager.
Kaya, tapos pinapaiwi niyo po. Ilan, may tatanong ko po ha, kung, kung okay lang sa iyo. Ilang baka na po ang paiwi niyo?
Ah, di, ano, ah, mag, maglilima na lang.
Yan, maba, mati-T V ka na.
Pinagbili na eh.
Ah, naibenta na po yung iba.
Benta na.
Kamusta naman po ang hatian niyo sa pagpapaiwi ng ganito?
Ayos naman.
Hindi po yung, paano kunyari, ito yung kapit value niyo ay seventy-five. Paano po ang hatian?
T V bukas.
Abot ng... Depende eh. Kung minsan, ninety, ninety, ninety.
Ah, kumbaga inubenta ang naibenta. Kaya naman po yung sa daan. Eh, yung pag yung maghahati na po kayo, kunyari naibenta na, tanggal si kapital.
Oo.
Hati po yung sa tubo niya yung kikitain.
Ate, oo.
Ah, yung pala nga ni sir. Pero hindi po, hindi po kayo nagpapatagal isang taon na alaga na baka.
Hindi.
Pang pinakamatagal na po yung anim na buwan.
Patabain lang talaga.
Ah, patabay na talaga. Kaya yung ganito kalalaki ang kailangan niya. Yan, si sir. Kayo po mismo, mismo taga rito sa Ibaan?
Oo, dito sa Ibaan.
Ayan, si sir. Ano pangalan po?
Rodolfo.
Sige, Kuya Rodolfo. Ibig sabihin ko po yung mga nakaraan, ilan ang napabenta niyo ng mga bakang paiwi?
Pabenta ko nakaraan ay lima.
Ah, eh, ganun din pa rin. Hindi na makaramihan.
Yun lang naman.
Oo. Kama, ayos naman nakita naman sa baka, ayos naman.
Ayos naman.
Ayan, ayos naman pala po. Ayan si sir. Siya po ang nakabili. Ayun na nga ba yun? Yung mga baka po yun, ano?
Oo.
Yung apat na yun magkakatabi. Ba, partida seventy-five po.
Oh, seven.
Oo, three hundred thousand yung Yung apat na napili sir.
Para yan sa mga mga ano ko rin, mga tao ko sa
Ah, uh, ah, sa farm din po. Mm-hmm. Pala yung mga tawa ni sir sa farm.
ano, additional income.
Para sir, kiss. Opo, ibig sabihin para sila ang pinapipili nyo? Sila na rin ang pipili.
Sila, siyempre sila mag-aalaga.
Yun, tama nga naman. Sila ang mag-aalaga. Pag bibili kayo, mama, hindi nagustuhan, ano? Yan, sila na palang pinapili, sir. Yung mga gwapong napili nila mga baka.
Bigyan mo na kay boss mo yung isa.
Yan. Yan. sixty-nine five lang inaalaga nito.
Oo, hindi pwede mo sabi may halaga. Magkano kaya, ma'am?
Bahala doon ha.
Susunod ko na ho. Ay, no,
sixty-three ang tawad ni
sixty-eight? Bibigyan ko sa iyo. Ay, pag sixty-three lugi.
<laughs> sixty-three na ang tawad ni Kuya.
Ano na ba? Hindi kayo sabi nga pa nga, pag hindi na kaya ng isang taon, dalawang taon. Pag hindi, apat. Oh, pag hindi, walaw. Pas pa nga.
sixty-three, sixty-eight ang patigas. Ayan.
Oh, gano'n halaga mo rin eh. Binibigay ko sixty-five. Alright, sixty-five daw.
Ayan si tatay napili. Napili tatay yung sungayan.
Maganda. Ay, dalawa rin. O, tsaka yan, tatlo.
Baka ma-discover.
Oh. Alin nga, arit, arit tsaka yan.
Kanunin man din sa isang rin.
Tatanong ko baka magkamali. Hindi yan na.
Ha? seven five.
seven five saka sixty.
Bibili ko sixty-eight ay.
sixty-seven five tsaka sixty-eight.
Ano kaya mo sa dalawa?
Magkano yung sixty-eight, sixty-seven?
Si Abel.
Papuntang rehab.
one thirty na babae mo nila eh.
one thirty-five na lang.
Yung, one thirty-five dalawa.
Alin?
Arin dalawa.
Arin dalawa mo kita.
Ito yung one thirty-five.
Alay, delikado pala yung parang Gisa.
Baka makain yung bahay.
Baka akala nga, akala sa inyo eh, nag-aalam pa ito pala nakain na.
Ginawa mo na lang, hayaan mo na.
Hanapin ang asawa.
Ah, pili, kaya nag-aalam na baka ito pala nakain na.
Nakain na pati
na. Mabibigay, sige.
Hindi pa doon sa tawag ko din.
Walang tawad.
Parehasin na natin. Kahit ari maliit.
Paparehas
Oo.
one twenty-six.
one thirty-three.
Ay, may ano ha? Maglalapat na kaya. Ay, nakabidyo. Kahit oo, kahit maliit yung isa, ikaw ay
Hindi, sagad na sagad.
Hindi naman maliit yun. Kung sa kalsin mo.
Hindi mo maliit. Kala maliit yung nakatungo. Para para dyan po ako po maliit na.
Tayo nga, tayo. Para kayo maka, baka magparehas.
Ilabas mo na ako sa kwarto. Pagpantaraon.
Sa inita, sa inita. Oo.
Yo, yo, may natarato doon tatlo. Bitawan mo na yan. Tarato na.
Hmm.
Alin pare?
Sinlaki.
one twenty-six.
Talagang hindi makakain.
Kung palamang niyo sa hindi salama.
Aha.
Oo.
Siya, taloy mo na yan. Talagang hindi makakain.
one twenty-six, one thirty-three ang binibigay itong dalawa. Hindi daw magkakaigi.
Ha? Hindi kaya? Hindi kaya? Bakit? Malak mabigat. Wow. Walang gatang?
Dalawa, sige na. one thirty. At aring isa, sixty-five din. Oh. Matapos na yan.
Ayan.
Oh, bah, binawasan na uli yung.
one thirty na lang yung dalawang tinatawaran dito eh.
one thirty yon bago aring sixty-five din. Oh.
Kukunti na.
Alin?
Tigda dalawang libo na ang diferensya. Ayan, partida sixty-five na lang dito mga yun. Ay, umalis na pati, lumayas na.
Halos parte na sixty-five na lang yan.
Uuwi na yung sa inyo yata eh.
Una ang isa.
Yaw na eh.
Wala, wala malalabas ha?
Alin kang tinatarato?
Yan, dalawang yan. At saka are, pinasasama na lang. O, di tatlo. Partida na lang sixty-five. Kanina, bebe ko one thirty-three.
Paano nga?
Ngayon, ang binibigay ko na lang ng partida sixty-five yung tatlo. Sige.
Tinatanong nga sa akin, ay kang kwento, tinatanong ko
Ayan, partida sixty-five na lang daw.
May bayad pa sa driver.
Dayupay.
one thirty naman yun.
Gawa sixty-five ang tawad.
Napaalala.
<laughs> Gawa sixty-five ang tawad.
Ito po.
seventy.
Hindi ko alam ang tawag.
<laughs>
Limandaan eh, kaya lamang ko pa, kaya lamang ko pa. Hindi rin naman na yun.
Ata.
Ayun ito na lamang kita eh. Hindi, kinakakahiya pa sa limandaan.
Sige, sige.
Ayaw, sundo na.
Magkano na inabot?
Magkano kay Jason? Register, ayan. Magkano na sundo?
Magkano pa inabot?
Sitinta.
seventy daw.
seventy-eight ito, ito.
Papalitan ng...
seventy thousand daw ito na, nabili na.
Kung hindi ako sukay.
Pabosa ng
Ay, kahit lugi, tagang gibit daw.
ayan o. Palitan ng pang-ilong.
Pabarsan ko sa madali madaan.
Ay, butas na.
Parang sinagat mo na sinagat sa inyo yun.
Iyon. Palit na pang ilong.
Ari ang mag-aalaga.
Okay po. Ayan si Kuya. Sa inyo pala papalaga. Ibig sabihin ko po eh, ilang planong buwan niyo, planong alagaan itong bakang ito?
Tatlong buwan.
Tatlong buwan lang. Ah, mabilis pala. Mabilis-bilis ang alaga.
O, ipipids na.
Pipits po. Eh, po, pits niyo po eh, kada isang araw, ilang pits, isang araw, isang beses lang.
Kapag una, isang beses.
Ah.
Pag mga nakadalawang linggo, dalawa ng inom. Umaga hapon.
Ay di, mag, maggastos din po pala.
Oh, wow.
Ano po yung kasama doon sa kapital, uh, tataltasin sa pagkapital?
Oh, wow.
Ah, yun.
Papatang.
Oo, idadagdag daw sa sa kapital.
Yan.
Yun.
Ay, nabili.
Oo, ito yung nabili ni Kuya. Si Kuya pala mag-aalaga doon to.
Malaki yan.
Ang haba ng katal, malapad, may haba. Ayan na. <laughs> Nabili na ito seventy thousand. Tatlong buwang alaga daw ito.
Kita, kita.
Bukas.
Kuya, mga magkano ang gusto mo tubuhay sana sa ganyan sa pag-aalaga mo?
Lumayas ka!
Kumbaga, katutubo ng mga thirty sa tatlong buwan. Ayos na yung mga fifteen, ayos na yan.
Oh, wow.
Ah, ayos na rin yung fifteen. Ayan.
Panga, babaero wala asawa ng barangay Malainin.
Sino po, sino po?
Si Panga, tirador na kalilamig.
Oo. <laughs> Shoutout daw. Ano ba, ano ba, ba ano?
Ha?
<laughs> Ah, ito daw ay binibigyan na ng doble size yung pulang baka.
Si Panga!
sixty-five ang tawad.
sixty-five, ay isang libo na pala ang diferensya. Isang libo ng diferensya. sixty-six, sixty-five ang tawad.
Ay, hindi, pare Hermay. Kuya Hermay, ara naman eh. Talaga, talaga lang mo sa tawad ninyo, ikaw. Sa doble size inyo kuhanin na nalagyan ko ng Panginoon. Ah, ay magkano sa inyo kuhanin niyo? Eh, kaya sila alam palo niyo, magkano talaga lugi ho. Ay, sa limang piso, pahingi ho limang piso.
Okay talaga.
Limang dala ka, boss, hindi naman sa mga tao.
Hindi mo masama humingi ng limang daang piso.
<laughs> Ayun talaga.
Punta niyo pare si sir, limang piso. Basta sir, kung limang piso lang naman na rin.
Tulong nyo na yun na may...
sixty-five, five.
Sa init tayo, kami limang dala naman na rin.
sixty-six, ah, sixty-five lang ang tawad. Ayan.
Ay, Kairmay, binigay.
Okay na daw. Ito na.
Iyay solterong napakayaman.
Si, si, ah, kayo po ang ano nito, babayad.
Wow. Ako ang babayad.
Ah, papaiwi nyo. Si kuya po ang mag-iiwi. Siya pa mag-iiwi. Ah.
Wow.
Ito po eh. sixty-five din nakasunod. Parang yung mag-aalaga niyo po. Mag-aalaga po, siya bibili.
Mag-alaga.
Ah, siya na, siya na po pinapatawad niyo. Ah, yun naman pala.
Wow. Siya natawad.
Oh, para po, kumbaga, alam niya rin ang ano sa pagbaba.
Alam niya.
Oo. Ilan na po ang paiwi niyo ngayon?
Bintay.
Aba, madami nga naman pala. Oo.
Lalo siya yung aking kumpare niya, may uchita. Yan.
Ay, si Bossing.
Wow.
Ah.
Wow, yan.
Ma, ang dami pala mga magbabaka talaga dito. Ibig sabihin niya, ayos naman po ang kita sa baka.
Ayos naman, aray.
Ah, ay, si Bossing.
Aray kumpare kong aray, naghahanap ng mapapangasawa.
Ah.
Ay, aray napakaraming alagang baka.
Baboy, baka, ito.
Pare.
Ah, si, si Kuya.
Yan, yan.
<laughs> Kayo po ay marami ding paalagang baka.
Mayroon din namang ilan.
Ay, ilan na po.
Eh, hindi naman sasabihin karamihan.
Uh, ay, sa po, hindi naman po nalulugi sa pag-aalaga ng baka.
Ay, awa naman ng Diyos ikaw, lahat ng mga pinagpapaiwihan na ikaw.
Ay, kumikita naman.
Kumikita, kaya nawiwili.
Ay, naman pala. Ah, okay. Ibig sabihin po yung mas maano nyo na maganda talaga mag-alaga ng baka. Kasi marami pong gusto magbaka, maganda talaga.
Abay, oo. Maganda, basta't mayroon ka lamang na taliang na...
Papakainan.
Oo.
Yun. Number one po yun, ano, yung pagkain nila, no? Yan, si Kuya. Si Kuya pala isa magpapaiwi din ng baka dito.
Oo, oo.
Dito lang din po kayo sa barangay na to.
Hmm. Dito lamang ang bahay.
Mm. Ayan si Kuya, wala. Yun po yung mga baka dito, te, nagtitimpa ulit sila.
Sa huli. Klase? Ay, ibang klase. Ah, malaki.
Kuha na, huwag na yung bawasan. sixty-five.
Ah, tusok ka rin, oh. sixty-five.
sixty-five, lapit sixty-four.
Oo, oh,
Sino po to?
Ayun dalawa. Unahin mo muna ito.
Isa, muna.
Ah, tusukin daw.
Matabay.
Ay, may malalaki ho.
Hey, tusukin daw.
Papalitan ng pang-ilong sixty-four, sixty-five.
Wow, talagang bago ako nakapila, tatlong oras.
<laughs> Yan si Kuya nakabili.
Ah, dali pa.
Tatlong oras na.
Mm.
Hindi kumita sa isang taon.
Ay mga busing, bumili ako ng baka, one twenty-eight, dalawa, limang taon ko nga alaga, three hundred twenty ang isang baka.
<laughs> Ah.
Pag pinagbili ko. Tandaan nyo, pangalan pa nga, may kaunti, pero hindi malaki.
<laughs> Ay, itong bakang ito. Yung bakang nabili. Limang taon daw alagaan. Ito, magkano din inabot po yan?
one twenty-eight, dalawa.
one twenty-eight. Ah, dalawa pala ito. one twenty-eight, dalawa. Yun yung isa. Ito binubutasan. one twenty-eight daw. Ito, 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 isa. Mga payat na mahaba.
Kaya ta, matagal naman mag-alaga sa gayo.
Oo.
Taon, ang pinakamatagal limang taon.
Ah!
Limang taon.
Ah, totoo pala yun. Ah, limang taon pala talaga.
Hmm, limang taon ako mag-alaga.
Kala ko nagbibiro limang taon to alaga lima.
Sinusundan eh, ilang taon nga yung alaga mo sinusundan?
Pito.
Oo, oh, yun.
Asa dyan pala limang taon ka nag-alaga ba?
Oo.
Aba. Magkano inaabot ka? three hundred twenty.
three hundred, isang baka.
Aba. Ah, ah.
Dahil lang ako hindi nagkakasawa, hindi ako bibili ng baka.
<laughs> Yun na. Yan. Ito yung dalawang baka.
Sinusundan nga eh, pitaw.
Mamaya ko.
Ah, ah.
Mamaya ko kukuha na yung pera.
Ito yung dalawa.
one twenty-eight.
one twenty, one twenty-eight. Ah, one twenty-eight.
Istorya na na.
Ito po yung dalawa daw nabili na. Isang one thirty itong ano, nakuha din. Isang pula. Ito natin mukha nito. Yan o. Pinapalitan na pang ilong. Ito ay one thirty dalawa. Yung kanina tumatawad po na kulay green na sandoy, si kuya yun nandun. Kasundo na sila. Yan o. Magkano din ang pinag-abutan, boss?
three ninety-five pa eh.
sixty-nine five. Binawasan ng limandaan.
three ninety-five.
sixty-nine five. Ikaw na rin pala nasipat, ano?
Oo, ako na nag-aalaga.
Ah, ikaw na rin pala mag-alaga. Maganda pala din sa inyo mismo kayong pinipili ng boss, ano? Ikaw yung pala si...
Oo, dahil sabi naman ng boss Diesel, eh, nabayad lang.
Hmm, nga, pati kayo nakakalam sa baka ay. Yan, kinikilates ni boss na maigi ang baka.
Ito yung may tama sa gulang na ano, may sungay na ay. sixty-nine five daw. Yan o, uh, bayaran na sila, boss. Magkano pinagbayaran ni boss?
one twenty-eight.
one twenty-three.
one twenty-three. Ay, yung dalawa.
one twenty-eight.
one twenty-eight.
Yung dalawang payat, yung dalawang payat kanina.
Ay, kanina, oh, pinabigyan sa akin ng dalawa doon, oh, one twenty-eight.
Ay, hinila na.
Binayaran. Ito yung mga baka dito, kakarga na. Yung mga ganda mga bakang napili na three hundred. three hundred nga, no? Yung sa apat.
Four.
Yan. Ah, three hundred offer. Yan, kakarga na nila.
Go, go! Go! Go daw, Kuya Jisaw!
Kakarga na nila. Magka Kanino baka ito?
Sa yung bumili kanina ng apat, ah, taga-Tulay.
Hmm.
Barangay Tulay.
Sa Barangay Tulay daw.
Yung limang dapat truck din. Magkano ka truck sa inyo?
Yung pinakamaganda na pili nila.
Pinakamaganda.
Hmm. Ito yung mga magaganda mga baka nila. Yan.
Dami-dami pa yung eh. Sakay na ako.
Yan o.
Ay! Dapat gandang baka kaya kinukusap. Pagaling para ibabaw yung point ninyo. Pakita yung point. Ah, yan. Walang hiya.
Hindi. Kasama na.
<laughs> Dapat tawa si Usoy.
Wala na.
Sabihin sa inyo padala atin nyo, atin yung pala daw, tay. Inyo ay.
Re, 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 re.
Oo, oo, oo.
Hindi, napakaganda na rin, kuya.
Samahin na daw.
Yung ba naman?
Sabihin sa bayaran. Sabihin sa bayaran.
Isa na rin yung kay ano na.
Ako'y ayaw kong kumumpormiso. Gusto ko eh, taong kausap.
Ay,
Ito may palagi naririto.
Eh, hindi ka kung baka kayo napapaibig pa, hindi, ibig ka naman sa biyaras nga kung wala kayo dalang pera, ibig niyo sa biyaras dalhin. Pera. Ay, wala kayo nakabunot na rin.
Nadala na rin doon sa farm.
Yes, sir.
Sa yung dampa.
Oo, doon may kwadra.
Ay, ito na pala. Magkano rin, Boss Jason, nakuha yung magandang yun?
Talaga maputa ka
sixty thousand.
Ay, magkano kulang na pera mo at babayaran ko muna.
Wag na, wag na.
sixty, seventy mil. Kaya magkano daw to?
seventy media.
Ah, seventy pala. seventy thousand fifty. five hundred.
Ay, nabaw, na, natanggap pa naman ako yung listor ng mga pahabol.
Abot pa, araw-araw ay Pasko. one, two, three, four, five, six, seven. Isa. Yan.
Ah, ito na po yung mga baka nilang ano, yung mga natira na ibabalik. Ah, sixteen heads po yung nabenta dito ngayon na uh, mga baka. Ngayon naman po kinakarga na nila yung mga natirang baka dito na mga patining. Ibabalik na ulit sa Padre Garcia.
Yan po yung mga baka ni Boss Jason. Maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Yung mga malapit po na bayan dito sa Ibaan, Batangas, dito po sa Barangay Malainin, ah, sa may Sabungan po. Yan po yung Sabungan ng ano, Malainin, Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. Ah, tuwing ano po sila dito nagdadala ng baka tuwing Martes po, ah, mga alas nuwebe hanggang alas diyes hanggang alas dose ng tanghali. Ah, kay Boss J, ano, Jason Kumiya po yung mga bakang ito, yung mga bakang pati, yung mga bakang norte. Kaya imbitan ko po kayo po yung mga gusto po na hindi na mapapalayo pa, yung mga taga rito lang sa malapit na barangay na ito, kaya bayan ay dito po tuwing ano pong araw nga?
Tuwing Martes.
Martes po. Ayan, Martes po yan sila bossing.
Tuwing Martes, may parada rito.
Ano nga po ulit barangay?
Barangay Malainin.
Barangay Malainin, Sabungan.
Ibaan, Batangas.
Dito po sa may Sabungan, Ibaan, Batangas.
Mismo,
Ito po yung Sabungan, no? Ito yung Sabungan nila dito. Yan po.
kinukumbida, ika mo.
Ah, uh, yan po. Kung gusto po mamili, pumunta na lang kayo dito. Yan po. Tuwing ano po, alas alas nuwebe ng umaga dito. Hanggang alas dose. Yan po. Pasensya lang po ng ating video. Maraming salamat po.